Very much po, Konsika. Thank you po. Thank you po, pa. Thank you po, thank you po. Okay, thank you po. Picture daw po, picture, wala po. Oh, wait lang, officer muna po. Officer muna. Officer. Officer muna.
Ten.
Ah, hindi pala, okay. Number eleven, Rowena.
Saka thirty, wala pa.
Rowena, Rowena.
O, ano yung cameraman?
Number eleven.
Cameraman. Harap! O, doon.
Number thirty. Sino number thirty? three zero ito. Number thirty-seven.
Sino yung thirty-seven?
thirty-seven. Sino ba number thirty? Ito. Number forty.
Andito, kay Jubert. Andito sa akin.
Ay, meron ka na. Hindi. Nabunot na yan.
Okay, nabunot na yon.
Okay. One, two,
Gumapang naman namin ko pang
Swerte naman ito. Sino ba to? Last ng bigas to. Wala na bang bigas doon na pang ano? Ang exchange gift na yon? Huling bigas! Huling bigas! Ang exchange gift yata yan. Ah, okay. Number sixteen.
Listahan.
Sino sixteen?
Brenda.
Brenda Lee. Oh, kunin mo na. Oh, number sixteen. Oh. Sino ba yung number forty? Nakuha na?
Nakuha na, kay Jubert yun.
Na? Ay, oo nga.
Yung forty-one, yung asawa niya.
Oo. Oo.
Kukunti na to eh, kukunti na. Napakaswerte mauli, grand prize ang makukuha. Two burner stove, bigas, at saka yung grocery pack.
Doon ako. Ay, meron ba? Lapit, lapit.
Okay. Last ng bigas, number twenty-three. twenty-three. Aba! Si Pirisi din. Oh. Hindi pa, meron pa. Ah, uh, ano? Kukuha tayo doon. Oy! Okay. Hindi kami pwede. Oo nga. Ay, yung kay Lolit, bigyan namin bigas. Ang number four na tawag eh. Natawag na number four, di ba? Yun, ilagay mo na dyan, natawag na yan. Siyam na lang. Siyam na lang ito. Yung pang grand prize na pera, ilagay na rito.
Sino po yung magbibigay ng pera? Meron magbibigay ng pera, pakibigay na po sa amin at uuwi na po kami ni Ate Mary.
Dito raw.
<laughs>
Sabi ko na nga, diyan tayo.
Swerte to.
Dito kami sa malaki.
Dalawa, lima, kulang pa apat. Ano yan? Ilan yan?
Akin yung naglista.
Ten.
Ayun, Annabel, baka makalimutan mo yung tawagin, ha?
Ten. Um.
Annabel, baka makakuha sa kalakasan yan. Dalawa kami ni Kaning, wala pa.
Kukuha mo doon. Kukuha ka doon. Kukuha doon ng ano.
Wala.
Ah, palaro.
Lim. Uy, ano yan? Aba, may pangalan, no? Kilala ko yan eh. Hindi pa alam na yan eh, palasyo.
Sa taas nilagay.
Kasama kitang bigyan.
Eh, sa taas ba? Yan din, sa akin yan.
Yung yan, ito. Ito na plastic. Pwede natin pang
All. Eh, ang, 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 ay, kulang pa to.
Ano ba kulang pa?
Kulang pa. Tingnan nyo, baka pang ano, makakawawa naman mag-exchange pa.
Basta walang pangalan, yun yun.
Anim pa.
Anim pa.
Anim, anim. Anim.
Anim pa.
Anim pa.
Yan yung pang-giveaway nila, pang-giveaway. Pang-giveaway ba lahat yan?
Okay, ang pang-exchange niya.
Baka pang-exchange gift yan. Hoy, tingnan nyo ito, baka pang-exchange gift nyo ito, ha? Tingnan nyo, kilalanin nyo, ipa-price dito sa raffle.
Ay, nana natin galing ko.
Ano yan?
Pang-exchange
Ang raffle ba yan?
Pwede na po kayo pang exchange gift.
Ano pang-exchange gift mo?
Okay. Parapol. Okay.
Alin? Ano yan?
Raffle. Ito, raffle ba to?
Ayan, pa-raffle. Gaganda pa pala ng mga naiwan. Swerte ng mga naiwan.
Okay na. Ito, pang-raffle dito.
Oh, Benz! Ay, sampu pa eh. Kasi para lahat meron itong sampu na to, uubusin natin. Tapos ibabalik natin lahat para sa grand prize. O sino yung mabunot sa grand prize, swerte. Okay? Na, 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 number five. Sino ba number Five. Ah, David? Nabunot ka.
Kari talaga gano'n, nasa grand prize na.
Number three. Yan.
Nabunot na rin si Noria.
Bigay mo na yan.
Ah, pila yan, ah, pila. Oo.
Number twelve. Mabilisan na to dahil gagabihin tayo rito. Number twelve, tapos na sa yan si Donna, no?
Picture, picture.
Lagi ako may nakasupalpal na may naman sa picture ko. Number thirteen. Sino thirteen? Kaya naman pala eh, marami na eh. Number, ano yan? Five. Nabunot na. Eto na, hinihintay ng Nana Carmen. Number one, Nana Carmen.
Na, ayan na.
Sali ka na. Sa wakas ng Bocaue. Nabunot din.
One, two, three. One, two, and three. O, tingin dito. Dito, dito, dito. Ay, wala pa palang hawak kanina. O, sige, ha. One, two, three. O, dito.
Okay. Number nineteen.
Paano ba kami? Tagakuha na lang ba kami?
Ako na, nabunot na to kanina. Kasi, sabi ko may nakas... Naka,
Hey! Hmm. Okay. One, two, and three.
Number seven. <laughs> Oh! Ere.
Sabayan mo rin.
Tulong-tulong ka.
Hindi ba paano ito?
Ay, isa pa, isa pang ano. Ayan, ayan.
Kanino ba to?
Okay, last.
Last but not the least.
Okay.
Ano yung ano ko, Abot. Ah, ba't wala pa kanin?
Hindi, ano pa yun eh? One, two, three, lima, anim pa.
Number seven to eh. Number seven. Wala.
Ito, ito, seven. Yung
Bakit nasaan? Walang hindi nabigyan na, hindi na nabigyan.
Oo nga, dapat.
Oh, wala.
Hindi, meron pa.
Sino ang wala? Ano number yan? Oh, yan. Oh.
Ba't wala na bang numero?
Number, anong number ka? Anong number ka? Number twenty-two. Sige na, bigay mo na yung number twenty-two. At saka number nine. Alis kayo. <laughs> Ay, isa lang. Wala, nabasag na. Hoy, sino pa ang hindi natawag? Taas sa kamay.
Ito yung asawa ni Jobert, iniwan nga sa akin. forty-one.
Asawa ni Jobert, iwan daw sa kanya. Bigay na lang yung sa asawa ni Jobert. Bigay mo kay at tita yan.
Ayan, yan. Dito na lang. Dito na lang yung dito. Ayan.
O, doon na lang kay tita daw, iniwan. Ayan. Ayan. Hindi na, hindi na, okay na. Ibabalik ulit namin dito yan. Asan ang anak? Winner mo na. Okay. Grand prize natin ay walo. Tapos ay mag-exchange gift na tayo. Lahat meron na.
Okay, meron na lahat.
Walang malungkot, lahat meron na.
Meron na!
Nasa kamay, ng mga nagkaroon, lahat. Okay, lahat meron.
Ay!
Ibabalik namin ito para sa grand prize. Ang grand prize natin, one, two, three.
Ay, may mga nilagay kayo rin kanina. Nakuha na ba yun?
Ayun.
Ha?
Hawakan nyo yung mga number nyo. Pag walang number, hindi, hindi babalik, hindi babalik. Hawakan nyo. Pag inay walang number, hindi kasali. Hawakan nyo ang number nyo.
Ay, nandun sa listahan.
Oo, babalik yan dito.
Yung nga, yung mga kanina nabunot na tinabi ron.
Ano ba tawag ba? Ah, nakuha mo yung nandito?
Mani, bakit yung Ano, hindi maka, ayaw lumabas yung WhatsApp ko, hindi makaano ng pero lahat naman, yung ang pagdating ko dito sa, ano,
forty ba tayo? Okay, forty. Tama-tama, ere, iinumin ko na lang.
mga photo na ipapadala ko sana mga picture, ayaw umano.
Dahil ako'y high blood. Kanino ba to?
Oh, ano, palaro tayo.
Ah. Oo nga. Mami, iinumin ko to.
Pero sigurado may nagpadala sa'yo.
Baka may dumampot niya.
Kasi andito yung WhatsApp ko eh.
Hoy!
Padala sa...
Grand prize! Naku po, tiglilimandaan ang laman ito.
Hindi pa ako nagtawag!
Ha?
Ah, binalik ano?
Oo nga, oy, maraming pa-prize. Magsipaglaro kayo. Sa... Oy, napakadami natin pang palaro eh. Yan o. Maglaro kayo. Laro, laro, laro. Napakarami. Oh, ilagay mo na.